sa ikuranya palang talagang buhong na yumaman na kayo sa posisyon. Eh, syempre, oh. yun naman ang talaga oh. kanya kami tumakbo eh para yumaman eh. Wala namang tumakbo diya para maghirap eh. Yeah. Oh. Ang uh, primary primary reason natin kung bakit tayo ganito ay magkapera. 'Yung eh, trabaho ito eh hindi ba ang trabaho lahat na trabaho may sweldo. Oh, oh. yun nagkataon lang malaking malaking sweldo naman. Hindi oh. ba galing din yan sa mga tao rin yan. Oo oh, nga. Eh, ay, okay. nga. Ay, ganyan oh. lang naman yun eh. Ay, di, pinagkatiwalaan na kami eh. o oh, di pa pera ay eh, pinagkatiwalaan na, na sa amin. Oh. Ganyan niya. Oh, At saka tax free pa, no? Oo. Oh, Ayan. Ay, Hindi talaga kayo nagbabayad ng buwis. Ng no, ITR? Di, ko oh. kung nga lang narinig niya ng yung ITR eh. Na, wala sa pandinig ko yan dati eh. Ah, ganun. Oh. Oh, hindi naman kailangan magbayad eh. Oo. Oh, oh. Sabi ng Comilic eh. Hindi naman pwede Bakit ka naman magbabayad? Sa palagay nyo, ano ang makakapagpatalo sa inyo sa eleksyong darating? Pag natuto na ang mga tao, matatalo siguro Pero hindi pa naman mangyayari yan. yan. Hindi pa naman nangyayari yan. Uh, ang... Pero palagay ko, yun lang ang iniilagang ko. Huwag lang sila matuto agad. Pag pupuesto kami, binababaan talaga namin yung budget sa edukasyon. Kasi ayaw namin sila matuto. Hmm. Di ba? Tapos doon kami sa mga ano, mga pang no, mga kapulisan. Wala ano, mababa yung ano na yung budget ng edukasyon kasi ayaw nating matuto at maging matalino sila.